What's up, mga Lods?
What's up, mga Lods? Ako nga pala si Kuya nyo, Box, Volkswagen 21.
Ako nga pala si Kuya nyo RJ.
At nandito tayo ngayon sa bagong segment natin sa Noona Sports na NBA Nostradamus Pick.
NBA Noona Stramos Pick.
Last episode natin, nagkaroon tayo ng konting punishment kung sino ang matatalo at di nakakahula ng pick, at ang natalo ay si...
Wala pong natalo.
Bakit?
Tie po kami. Kasi last Saturday po ang prediction namin sa Golden State versus OKC Thunder is 136. Ang Golden State, OKC 138. Nag-vote po ako sa OKC at over po yun. So, kuha ko yung dalawang puntos at ikaw naman,
Sacramento Kings 114 laban sa Phoenix Suns na 106. Nanalo ako dyan.
under pa yan.
Under pa. So, it's a tie lang sa aming dalawa.
Sa tie. Wala pong natalo sa amin.
Walang natalo. Pero ngayon, panibagong laro.
Yan.
December 16 PH time, magsasagupa ang Los Angeles Lakers laban sa San Antonio Spurs.
Congratulations pala sa Los Angeles Lakers for winning the first time in-season tournament.
Hindi naman ano yun eh.
Huwag ka nang panalo na eh.
2023, ano, in-season lang yan eh.
Okay, natapos na eh. Pick all Lakers ako, Lods, ha.
Los Lakers ka? Okay, sige.
Match winner.
Wembanyama, San Antonio Spurs tayo. Wala na tayong magagawa dyan.
Sochan, no?
Siyempre, ang top pick ng NBA Class 2023 si Victor Magtanggol Wembanyama.
Sochan. Ayun, mga Lods. So, meron na tayong match winner. Ako po ay Lakers. Siya po ay San Antonio Spurs. Proceed naman tayo sa ating over and under total points. Ang prediction ko po dyan is 223.5 over.
Sasagasaan ko na yung over mo, <laughs> 223. Under 223.5.
Anong factor ang kukonsider mo bakit San Antonio Spurs ka at under?
Dahil lalabas si Victor Magtanggol dyan.
Yan.
Sasagasaan niya si Lev Browning.
May mga Sokchan ka naman eh. May Sokchan ka naman eh. Alam ko naman.
Wala yan si Sochan. Ano lang yan.
Sokchan ba? Sokchan?
Kuko lang ni Dennis Rodman yan eh.
So Lakers, Reaves, Davis, LeBron.
Oo, sabi mo nga, in season. Hindi pa mabagok yung ulo ni LeBron eh.
<laughs> Plus pa yung mga key player nila, sila Vanderbilt, sila Reddish. Si Hachimura injury pa ata. Ah, naglalaro na si Hachimura.
Hachimura, may ano yun. So, Lakers ka.
Okay.
Spurs ako. Proceed tayo sa December 17 PH time. OKC Thunder laban sa Denver Nuggets. Eto na, Lods. Ang susunod natin pipredict sa darating na linggo, OKC ako.
KC versus... Okay, sige.
Bakit OKC? Kasi SGA pa rin. Siya pa rin ang naungunang scoring pagdating sa kupunan ng OKC Thunder.
SGA.
So, ang pipiliin ko, Shai Gilgeous Alexander Graham Bell.
Sino ang SGA? Sino ang SGA? Ako naman ay magpupunta sa Denver Nuggets. Kasi nandyan si Nikola Jokic.
Kojic.
Kahit pa paano nakakapag-adjust na ulit si Murray, maganda na ulit ang kanilang rotation.
Si Jamal. Proceed tayo, OKC Thunder versus Denver Nuggets. Ako, ang pipiliin ko ay under 235.5.
Ang taas ah.
Tataas tayo eh. All-star yan.
O sige, para mas dikit, over 235.
Oh, yan. Okay, sige. Yan.
Sabihan nyo po yung mga pick namin.
Saturday and Sunday, ang maghaharap versus San Antonio Spurs.
Lakers versus San Antonio Spurs para sa Saturday game.
Oo, and then for Sunday game, OKC laban sa Denver Nuggets.
O, ano pa hinihintay nyo mga Lods? Kampiyan na.
Ayan, pili na kayo, kampiyan na. Okay guys, punishment tayo kapag natalo, Kuya RJ ko na mamili. Dahil wala akong maisip.
Ang galing mo talaga, partner.
Siyempre.
Nag-uusap lang tayo kanina, tapos sabay bunot sa akin. <laughs> Ang galing! Iinom tayo ng kape 3 straight. Isang araw lang.
Ano, 3 straight. Isang beses nga lang ako nagkakape.
Yung puro pa, black lang.
Hindi timpla?
Hindi. <laughs> Konting tubig lang kung gusto mo, tapos tatlong sachet.
Ginawa mo namang Ovaltine yung kape.
Oh. Yan na, para gising.
Sige, kahiyaan na.
Diba?
Sige, tatlong kape, walang halo. Si RJ iinom.
Pag siya talo, abangan nyo mga Lods.
Ayan, abangan nyo.
3 araw na dilat.
Kasama ko si Aaron Cagadas, pumapak ng kape.
Kape, yan.
Ayan, maraming salamat guys. See you ulit next week. Ako nga pala ulit ang Kuya nyo Box.
Ako nga pala, si Kuya nyo RJ.
At muling nagpapaalam dito sa episode ng ating NBA Noonastradamos Pick.
Nuna Stradamus P. Asarap maging kapwa.
Para hayahay.
Hayahay.
Hindi ko maano eh.
<laughs> Hindi na ba dito? Ano yun? Ano yan?
Hindi ko pa rin maano yung daliri ko.